Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kabilal, mga jamaa, mga kaibigan, mga kapatid. So tuloy naman po kami ngayon sa uh, pag-aayos ng masjid natin. So ito, Sek, kuhan, kuhanan mo yung hollow block.
Oh, ito.
Yan. So yan. O yan, yan. Yan ay gagamitin natin dyan para sa bakuran. Ibabakod natin kasi pag umuulan, pumapasok yung tubig sa second floor. Bale, nababasa yung mga jamaa natin sa second floor.
Hmm.
Pangalawang purpose natin, para yung mga bata na umaakyat, hindi delikado. Kasi minsan may umaakyat na mga bata pag nagdadasal tayo tuwing Friday o kahit anong oras para maging safety na rin. Ayon si Utol Board, siya yung gumagawa. Volunteer po tayo ngayon. Wala pong binabayaran ngayon. O, kasi binigyan natin ito ng oras. Ngayon po, itong lote na ito, nakikita ninyo, eh, pakita mo, Sek.
Hmm.
Itong bakante na ito, pwede natin ito kunin. Kasi binibenta ito eh. Ngayon, pag nakuha natin ito, ah, idugtong natin sa mosque, gawin natin ito madrasa. Pwede naman, gawin natin yung parking lot sa baba para yung mga bisita natin ay dito makapark. Tapos second floor, third floor, doon na yung madrasa natin. So inshallah, kung sino ang may kaya, bayaran ito para maidugtong natin diyan sa mosque natin. So available pa ito, itong lote natin. So yun lang ang ano, kuha ng gantimpala, kahit merenda o ilang sako, ilang supot na simento, pwede kayo mag-share dito, Sek. Oh, malaking gantimpala yon para sa inyo. So yan po, ginagawa na namin ang ating masjid. Ngayon, ipapakita namin yung sa likod, sa harap, sa loob.
Hmm.
So si sekretary na ang bahala. So yun lang, mga kasama. Uh, sukran, sukran sa nag-share. Nag-share na ngayon ng merenda. Yung mga volunteer natin, sukran yan. Andyan na sila. So yun lang, tulong-tulong tayo rito kasi atin naman ito eh. Ang bawat maibigay mo rito, sa'yo naman eh. So yan, check.
Hmm. Assalamualaikum. Bali, ito, pagkatapos ni Pres magsalita, ay dugtungan ko naman yung kanyang sinabi. Bali, ipapakita ko sa inyo.
Tingnan nyo, oh.
Oh, ayun si Pres, oh, nag-aakot ng hollow block. Bali, ito ipapakita ko sa inyo yung kabilang itsura ng kabila na kapag dumarating yung mga jama, doon sila nagpaparada. Bali, yung pinakita ni Pres na bakanting lote ay open po yon. Kung sakali halimbawa may kakayahan kami o may kakayahan tayo na mabili ito, ay open na open to, binibenta yung lote na to. Bali, ito ipapakita ko sa inyo yung harap ng masjid namin, pati mga volunteer.
Pati yung mga volunteers, Sek, ipakita mo.
Oh, ito yung mga volunteer natin ngayon. Ayan, si Dato Ren, kakauwi lang po yan. Kakauwi lang galing yan sa Saudi. Pero ito, uh, hindi niya inisip na madumihan yung kanyang balat. Dahil ang kanyang ginagawa ay para ito sa Akira. Dahil alam natin na napakalaki ng gantimpala itong paggawa o sasama o sasali sa paggawa ng bahay ng Allah o masjid. O yan, yan sila. Tapos ito pala, ipapakita ko sa inyo yung harapan ng aming masjid. Kapag dumarating yung mga jamaa, yung mga nagdadasal, dito sila nagpaparada. Ito ipapakita ko sa inyo. Ito yung harapan ng aming masjid. Bali, pag dumarating yung mga jamaa, dito sila nagpaparada. Yan. Ito, tapos papakita ko naman sa inyo yung ablution area. Ito. Ito. Ito yung ablution area namin yan. Ito. Yan siya. Tapos ito yung ito yung C R. Ito yung C R naman. Yan yung C R. Ito naman yung loob ng aming masjid. Ito sa ground floor na to, sa loob, sa itong ground floor ng aming masjid ay okay na ito, stable na to. Talagang malinis na ang loob nito, yan. Ito yung ground floor ng aming masjid. Yan. Yan siya. Bali, tagusan po ito eh. Yung bakanting lote na yon ay nandoon. Ayun yung bakanting lote na open na open po yung mabili. Tagusan po yung pintuan nito, yung sa kabilang side, saka itong harap ng side ng aming masjid ito. Yan. Ito yung ano, ito yung harapan ng aming masjid. Yung kanina na pwesto ni Pres ay sa kabilang side naman yon. Ito yung mga blackboard ng ustad na tuwing Sabado ay nagtuturo dito sa masjid. Para yung mga anak namin ay may matutunan naman sila. Hindi kasi pangit naman, lumalaki na sila, wala na silang alam na kahit alip bata man lang. O ito yung pangalawang blackboard.
So, yun lang. Ah, ito, ipapakita ko rin pala sa inyo yung second floor na para sa babae. Tara. O, aakyat po tayo sa second floor. Ito naman ngayon yung second floor. Dito yung ano, lugar ng para sa babae, yung second floor na to. Ayan po, mala malawak na rin ito. Bali, ito yung ano, ito pala yung natapos ni Waterboard Haron ito, yan, siya yung nagpalitada niyan. Kaya magmula doon. Doon. Ayun. Hanggang doon. Tapos ang hindi pa napalitadaan ay dito sa side na to. Yan. Yan, magmula doon. Ito. Ito, yan. Yan siya. Yan pala ang hindi napalitadaan. So, itong second floor na to ay nangangailangan ito ng mga ceiling fan. Yan. Yan. Tapos, punta naman tayo sa third floor. Itong third floor na to ay ito yung babakuran kasi pagka umuulan kasi tumatagos yung tubig dito sa second floor. Ay, pakita ko sa inyo ah. Ayan. Akyat tayo sa third floor. Dito yung aming panday, napagod oh, yan. Ito yung panday natin, yan.
Pagod ako, wala akong kasama mag-akot ng hollow block sa taas.
Oh, yan oh.
Oh, yung helper ko kulang.
Kulang ang helper namin. Kaya ito, hindi muna ako nakatulong kasi ipinakita ko muna.
Kasi mahirap dahil malayo, nasa third floor na to, eh, sa baba yung materialis.
Hmm. Ipinakita ko muna sa inyo yung status ng aming masjid. Kaya mula labas, harap, likod, saka yung loob, ipinasilip ko sa gusto makakita nito dahil kung meron kayong balak na magsadaka, kukumuha ng gantimpala, ay mangyaring kontakin nyo lamang si Pres o makipag-ugnayan kayo kay Pres o pwede rin sa akin. O ayan si Dato rin, no?
Huwag lang sa akin kaya ubusin ko.
Ayan si Dato rin, tignan nyo naman. Yung kutis niya, hindi niya inano.
O S W yan.
O S W.
Anak mayaman yan, pero tignan nyo, nag-aakot ng buhangin.
Mm. Ito ngayon yung babakura namin, ito.
Ah, ito ba siya?
Yan yung babakura namin, yan. Ito, babakura namin to kasi kasi kapag umuulan, dito pumupunta yung tubig. Ito, papakita ko sa inyo na maayos, ha. Ito yung babakuran.
Dito kayo banda usog para di kayo maano dito, masikip.
Yan. Kasi pagka umulan dito, yan dumadaan yung tubig, lalo na pag may konting hangin.
eleven na yan.
Dito siya pumapasok.
twenty-two yan ha.
Yan, dyan siya pumapasok dito sa butas na yan.
Dalawang sako agad ang timplahin, dalawa.
Yan si Shaolin, kita mo, oh, talagang di na nagdamit ito. Ito hanggang dito lang pala para makatulong ako kay Utol. Ito siya, oh, sobrang napagod. Uh, hanggang dito lang para makatulong ako.
Yosi-yosi muna tayo.
Mag-akot ako ng hollow block na ganito. Packet dito, saka itong buhangin. Yan. Muli po, uh, maraming salamat. Sukran sa lahat ng mga kapanood nito. Uh, naway, kung meron kayong balak na magsadaka dito sa aming masjid, ay makipag-ugnayan lang po kayo kay Pres, o di kaya sa akin.
Yosi.
Oh, yan po yung ano, yan sila Haris sa Kalam, saka si Shaolin, yan. <clears throat> Eh, si Dato rin pala, i-focus ko pala sa inyo, yan si Dato rin, yan oh.
Shaolin Soccer.
Talagang bilib ako dito sa tao na to.
Naghanap ng kuwan, duaya. Naghanap ng duaya.
<clears throat> Ah, naghanap daw siya ng duaya kasi available daw siya. <laughs> Yari. Ayan po si Alejandro. Ayan, napakasipag. Kayo na pa po nag-aakot yan. Kaya ng umaga pa. Oh, yan. Hindi pa siya nakapambihis ng pantrabaho para lang makasali dito.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, lepas kami sa kasiksa. Sukatin ku sambayang, suguan nakadenan, pamikiran numadakan, iadem pan sugay mauli, na malugi pan sa makautong, mulibu sa mauliagay. Sukatin ku Ramadan, lalan sa kanina Allah, Enteni tawan talipenda, na masiksa sa gaya mauli, na malugi pan sa makautong, mulibu sa mauliagay. Na duwan-duwan ng kaden, o di masuti si padan, o ingalano kadenan. Ya Allah, Ya Allah, lepas kami sa kasiksa.
Alhamdulillah, kung hindi dumating itong fighter natin, si Otol. Kung hindi dumating ito, hindi maubos yung hollow block dun sa gilid ng kalsada. Siya lang talaga, siya lang nakaubos. Kaya siyang sakalam. Ayun, maliligo na siya kasi papasok sa trabaho. O, ayun si Shaolin, no? Yan, si Shaolin.
Hindi totoo yan.
Sakalam na sakalam yan, oh.
Ah, sukran sa sponsor ah.
Bola lang yan.
Kay asawa ni Board.
Si Lorena.
Oh, si Lorena, sukran.
Ito, merenda na kami. Ate Lores, saka si Utol Gold, Haron.
No.
Sukran sa pag-sponsor ng aming merenda ngayon. Ah, pansit bato.
Oh.
Sukran pala sa sumunod na nag-sponsor sa merenda namin. Si Ate Kahanda na asawa ni Kuya Sarge. Ah, saka si Utol, Treasurer Ismail, saka yung kanyang First Lady na si Ate Cha na napaka-sexy na maganda. Sukran. Salamat sa iyo, Ate Cha. At lalo pa, lalo ka pa bigyan ng Allah Ta'ala ng magandang pangatawan at mag-, maraming rizki. Sa lahat ng mga nag-sponsor, yung kanina na nabanggit ko, uh, salamat sa inyo. Uh, ito, sobra-sobra po ang aming merenda. Ayan.
Kunin ka mo ng pulyang.
Ayan. Si Shaolin, yan si Shaolin. Wala nang ibang ginawa to kundi magmerenda na magmerenda. Pero ang sipag.
Siya ang taga-akot. Muli, sukran po sa inyo lahat. Sukran. Alhamdulillah, tapos na kami mag-hollow block dito sa third floor. Bali, ito, papakita ko sa inyo yung natapos namin sa pangunguna ni Utol Board Haron. Siya ang nag, ano nito, siya nag-pile. Dahil siya yung all around sa amin lahat. Kahit ano ipagawa mo dito, kayang-kaya niya. Ah, ito, panoorin niyo yung nagawa niya. O, yan na. Yan. Inshallah, sa Friday naman, continue na naman to. Ah, papatungan namin hanggang apat o limang patong.
Inshallah.
Ah, ito si Pres. Yan.
Uh, sukran sa lahat ng nagbigay ng merienda kanina. Uh, hindi na natin banggitin kung sino kayo kasi nasabi na namin kanina.
Hmm.
So, si Allah lang ang bahala magbigay sa inyo ng gantimpala. So, yun lang mga kasama, pagod na pagod tayo pero masaya.
Masaya.
O, kasi ito ay alam natin na napakalaking gantimpala.
Inshallah.
Kaya sukran, sukran sa lahat. Uh, balasang kanunwala, kalango na sinmikil sa merenda siya.
At ito, karagdagan pala, yung makapanood nitong aming video, kung sino ang bukal sa kalooban niya o kukuha ng gantimpala, ay bukas po ang aming tanggapan para tumanggap ng inyong sadaka. Uh, kontakin nyo lang.
Ilagay mo, ilagay mo sa GCash pag pinost mo, yung GCash mo at GCash ko.
Kontakin nyo lang kami. Oh.
Oh.
Ilalagay ko dito sa screen yung GCash ni Pres saka GCash number ko.
Oh. Oh.
Dahil kahit sino sa amin dalawa ang makontak nyo ay makakarating po ng maayos ang inyong sadaka at makakarating dito sa ating masjid.
Oh. Bibili natin yan. Bibi.
Dahil ito, itong ano, ito, pati pagbubong na yan, lahat yan, puro galing yan sa nagsadaka o sponsor.
Uh, uh, nagsa
Kaya muli, hanggang dito na lang. Sa Friday naman uli, abangan nyo ang aming magagawa sa Friday.
uh,
At sukran sa pangunguna ni Utol Board ngayon sa pag-hollow block nito. Saka si Kuya Jali at mga ito, yung mga jama, forces namin na jama.
uh, forces.
Hanggang dito na lang. Uh, assalamualaikum.